Kamusta mga kabiyahe? Ako si ZEKU at welcome sa aking vlog. Sa episode na ito, samahan ninyo akong bumiyahe mula Bicol patungong Pampanga gamit ang tinatawag na backdoor na ruta o Manila East Road. Ito ang alternatibong ruta na mas tahimik, mas presko pero puno ng magagandang tanawin. Perfect ito para sa mga mahilig sa chill na biyahe na may kaunting adventure. Ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang bayan at probinsya na ating dadaanan. Marami nga lang tayong madadaan ng mga lubak sa daan. Kaya tara, simulan na natin ang ating road trip. Bicol to Pampanga, the backdoor journey begins!
Alright, paalis na po tayo dito sa CamSur. And starting point ko po is Tigaon, Camarines Sur. So kung makikita nyo is naka ano na talaga ako, naka rain, rainy ride setup. Although wala pang ulan, pero sa forecast ka is ulan dito sa Bicol dahil sa shear line. Yan, so tingnan nyo yung kalangitan. So ready na ako. Pati yung rides ko is ready na, ayan. Gamit ko is ano, dry bag. Yung cellphone ko din is naka ano na, uh, high-tech na cellphone cover. Hmm, plastic sa yellow. Then ayan, top box para sa mga other gamit. Naka rain, naka ano na ako, raincoat, ano yan, raincoat. Ayan, uh, bale start tayo, uh, three bars. So pag may nakita akong gasoline station, magpapagas na ako. Then tingnan din natin kung ilan mako-consume natin. So time check, it's six twelve A M. So ilang oras kaya abutin yung biyahe natin hanggang Angeles City, Pampanga mula dito sa Tigaon, Camarines Sur. So tara, let's check it out.
Sa ngayon ay nandito na tayo sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Dito nga ay di na ako naglagay ng mic sa halos buong duration ng aking biyahe dahil sa ulan. Sa parteng kanan natin ay ang Mount Isarog na sa ngayon ay nakatago sa mga ulap. Pagdating natin sa bayan ng Pili, Camarines Sur ay dito na tayo nag first gas up dahil nasa one bar na lang ang aking fuel gauge. Pagdating nga natin dito sa Naga City ay may nakasabay tayong Davao Metro Shuttle. Isa ito sa mga pinakamahabang overland bus route sa bansa. Ito ay biyaheng P I T X to Davao City. Shoutout sa iyo, Davao Metro Shuttle six five zero zero five. Sa Almeda Highway na nga tayo dumaan at madadaanan natin dito ang Robinsons Naga. At dito nga ay kakaliwa na tayo pabalik ng Maharlika Highway. Sa ngayon ay nandito pa lang tayo sa bayan ng San Fernando. Isa ito sa mga nalubog nung Bagyong Kristine, kaya madami nang makikitang sirang kalsada dito.
At nung nandito na nga tayo sa bayan ng Libmanan, ay unti-unti nang nagparamdam sa atin ang malakas na ulan. Buti na lang at nagready na tayo, kaya hindi na tayo huminto para magkapote. Nakarating na tayo dito sa bayan ng Sipocot at dito makikita ang tinatawag na Tara Junction. Ang diretsong daan ay papunta ng Daet Camarines Norte, kaya kakaliwa tayo dito sa Quirino Highway o mas kilala bilang Andaya Highway na papuntang Maynila. At dito sa Andaya Highway ang simula ng pakikipaglaban natin sa ating mga mortal na kalaban sa daan, ang mga lubak. Dito na tayo sa bayan ng Lupi at kung inyong matatandaan ay dito yung nagkaroon ng sobrang traffic last December na nagresulta ng mga biyahe ng Pabicol ng halos twenty-four hours. Pero sa ngayon ay pansamantala nang naremedyohan ng D P W H yung nasirang daan kaya medyo maluwag na ang traffic. Nang makarating tayo ng bayan ng Ragay ay mayroong natumbang puno sa gitna ng highway, kaya itinabi na muna natin ang ating motor para makapagpahinga habang hinihintay na maklear ang natumbang puno.
Yan. Barado ang highway. Yan, di pa tayo makadaan eh kasi may natumbang puno sa gitna ng highway dito sa Ragay, Camarines Sur. Tatanggalin pa nila oh. Ah, kita tayo, meron. Hmm, nabuhat na ng ano. Eh, kaya mo yan bro. Sige lang.
Oh, kaya lang nasabi sa kuryente. Oh. Konti na lang. Baka matumba yung ano to.
Ayan, natanggal na ang nakatumbang puno. Kaya tara, balik na tayo sa ating biyahe.
Ayan, nasa Del Gallego, Camarines Sur pa lang po tayo. Uh, tatlong oras na tayo nagda-drive. Del Gallego, ito yung last na bayan ng Camarines Sur. Bago mag... Sunod nito is Tagkawayan, Quezon na. Stop over muna tayo. Umi humihi lang ako eh, grabe. Saka medyo wala na kasing ulan dito. Di gaya nung magmula Tigaon hanggang Ragay. Sobrang lakas ng ulan dito, medyo wala na. Pero di natin sure kung magtutuloy-tuloy ito. Magandang senyales na ba to? Pero parang hindi eh. So naka-ready lang yung ano na natin. Tatanggal lang ako ng upper ng raincoat. Kaya nagkabit muna tayo ng mic. <laughs> Ah, sa Del Gallego pa rin tayo. Ayan, grabe yung <laughs> dumi oh. Yan, yan ang setup natin ngayon. <laughs> Maulan. Ah, let's go. Yeah. Meron pa rin namang ano, nagbabadya sa unahan. Pero sana hindi na malakas. Pag umulan ulit, tanggal ulit ng mic. Grabe yung mga dinaanan nating luba kanina eh. <laughs> Pagalingan na lang umiwas eh. Pero yung technique talaga dito mga lods, uh, pag bumabiyahe kayo dito, dito kayo dumaan lagi sa mga ganitong daan, semento, madalas nasa shoulder.
Kasi ito hindi gaya ng asfalto is uh, mas mas konti ang ano ka sa kanya, mga uka or lubak. Yung mga asfalto kasi parang natitibag eh pag matagal na nababad sa ulan. Ayan, no, mga ganyan, no. Diba? Kaya para safe, dito kayo daan sa uh, ganitong semento na daan. Ayan, no. Ayan, diba? Ano, naiipunan ng tubig yung mga asfalto eh. Ayan, so kakadaan ng mga malalaking sasakyan kasi madalas nandyan yung mga truck eh. Kaya sila yung uh, madalas masira yung mga nandito, which is yun nga, asfalto. Pero dito sa shoulder, uh, semento ang gamit. Ayan, mas maganda yung daan niya. Hindi kayo mo ano, mag-aalala. Although meron pa rin naman, konti nga lang. Di gaya dyan no, sa kabila. <laughs> Ano, tignan mo. Grabe yung lubak dun, no. Ta, kung gabi yun, madaanan mo, naku, lipad ka dun. Nakaw, mukhang ayan na naman yung ulan. H P G. Checkpoint yung H P G. P N R yan, no. Tren ang dumadaan dyan. Ito lang. Papunta ng Ragay Gulf. And as usual, may mga lubak na naman. Medyo grabe to ah. Ay, konti lang pala. Uh, dito na tayo sa Tagkawayan, Quezon, Region four A, Calabarzon. At umuulan na naman. Ah, pinatikim lang ako ng magandang panahon. Mukhang maulan nga dun. So, mukhang magsusot na ulit ako ng kapote. At tanggalin itong mic para hindi masira yung GoPro natin. Grabe, naging piano tiles. Diretso na natin to muna hanggang ano, bayan ng Tagkawayan. Let's go.
Okay, balik muna tayong voiceover at umulan na naman. Sa ngayon ay nandito na po tayo sa Santa Elena, Camarines Norte. At dito sa Tabugon Junction, kung kakanan kayo ay papuntang Daet at ang pakaliwa naman ang papuntang Maynila. Ito na ang gateway to Bicolandia, kaya ibig sabihin ay nasa Calauag, Quezon na tayo. Mula dito ay dire-diretso na tayo ng Maharlika Highway hanggang Pagbilao, Quezon, kung saan tayo papasok papuntang Manila East Road via Lucban, Quezon.
Grabe pa rin ang ulan at madadaanan nating lubak pagdating dito sa Lopez, Quezon. At mayroon ding ginagawa ditong viaduct sa Lopez. At para umiwas sa traffic ay dito tayo dadaan sa Lopez Bypass Road.
And stop over muna ako dito sa Lopez. Lunch. eleven fifty na ng tanghali. So lunch ako dito, Lopez. Lopez Bypass Road na to, te. Lopez Bypass Road. Ciao muna, ciao.
Okay, balik na tayo sa ating biyahe. Dito sa Lopez Bypass Road, ang pakanan ay papuntang Lopez proper, ang pakaliwa naman ay papuntang Catanauan, kaya dito tayo diretso sa direksyon papuntang Manila. Pagdating natin ng Gumaca ay kailangan na nating mag-gas up ulit. Kaya full tank na ulit tayo dito.
one thirty-seven.
At para makaiwas ulit sa traffic sa bayan ng Gumaca ay dito na tayo dumaan sa Gumaca Bypass Road. At dito nga sa bayan ng Plaridel ay malakas na ang hampas ng mga alon na makikita mo habang nasa highway. Nandito na tayo ngayon sa bayan ng Atimonan. At para mas mabilis ang ating biyahe ay dito tayo dadaan sa Old Zigzag Road kesa sa Atimonan Diversion. Ang Old Zigzag ay parte ng Quezon Protected Landscape at dito mo makikita ang Atimonan Zigzag Park at ang sikat sa mga riders na Old Zigzag. Nakababa na tayo sa Old Zigzag at grabe pa rin ang mga lubak dito sa Pagbilao.
Mula dito sa Pagbilao, bago pa tayo dumating sa mismong bayan, ay kakanan tayo sa may Pagbilao Bypass Road. Mula dito ay dadaan din tayo ng Tayabas Bypass Road hanggang makarating ng Lucban, Quezon. At dito na tayo papasok ng lalawigan ng Laguna at dadaan ng Manila East Road or ang backdoor na ruta. At nakarating na po tayo sa bayan ng Luisiana. Welcome to Laguna! Sa puntong ito ng ating biyahe ay nandito na tayo sa lalawigan ng Rizal. Pumasok tayo sa bayan ng Pililla mula sa Laguna. Dito ay hindi na tayo masyadong nag-record kasi inabutan na din ng gabi at medyo pagod na rin tayo. Mula Pililla ay bumiyahe na tayo papuntang Antipolo at doon na din tayo nagpakarga ng ating huling gas up.
Alright. Wala na tayong voiceover ngayon dahil meron na tayong mic. Binalik ko na kasi mukhang okay ng weather dito. Uh, nasa ano pa rin ako? Ano pa rin ba to? Antipolo pa rin ata to eh. Nasa Marcos Highway ako eh. Bale, mula dito sa Antipolo, punta ako ng ano, EDSA. Yan. Then EDSA, uh, Monumento, hanggang sa Monumento, kakanan ako pa Valenzuela. Which is ano na yun, MacArthur Highway naman. Dire-diretso na yun pa Pampanga. Alright. So ito nga yung problema, as usual, yung sabi ko. Wala na ang ulan, wala na ang lubak, pero merong traffic. <laughs> Ay, Ayala Malls Feliz. So ano na ata to ah? Pasig. Pasig na pala to. So from Antipolo, Pasig tayo. Okay, nandito na tayo ngayon sa EDSA. Ha. Diretso lang natin to hanggang Monumento, then MacArthur Highway na tayo. And nandito na tayo sa Monumento. Then papunta dito sa kanan sa Malabon and Valenzuela, MacArthur Highway na to. Yay, yay, yay. Siguro nasa mga seventy kilometers na lang to dito. <laughs> Okay, nandito na po tayo sa Bulacan. Ayan, S M Marilao. Marilao, ang himala sa'yo ibibintang. <laughs> Ay, iba pala yun. <laughs> Marilao, Bulacan. Dito na tayo. Ay, malapit-lapit. Medyo nabuhayan ako. Ay, malapit-lapit na tayo. Isang probinsya na lang. Pampanga na. And ilang hakbang lang. Ayan na, nasisilip ko ng arko. <laughs> Nakarating na tayo ng probinsya ng Pampanga. Ayan, Pampanga, welcome arc. Alright. Apalit, Pampanga. Konting kembot na lang.
Ayan, sa wakas. <laughs> Nandito na tayo. Angeles City, Pampanga. Ayan, Angeles na tayo mga par. Angeles, nandito na tayo, nakarating na tayo sa ating destinasyon, Angeles City, Pampanga. Time check, ten thirteen. So umalis na tayo ng Tigaon ng six twelve. So mga sixteen hours din siya ang aking binyahe. Yun. Grabe. Ganda ng weather dito. Pero doon, grabe yung pinagdaanan kong ulan, lubak, kung ano-ano pa. Pero ang mahalaga ay nakarating tayo ng safe. Yun. So salamat kay God dahil ginabayan niya tayo. Eh, syempre sa aking asawa, sa aking mga supporters dyan. Okay. Yan, sa mga sumubaybay ng ating biyahe ngayon. <laughs> Yan, so bale nakatatlong gas ako. And yung uh, total ng aking ginastos sa gas mula Camarines Sur hanggang dito sa Pampanga ay ito. Ayan, pa-flash ko sa screen. So ang total nating time travel is nasa sixteen hours and distance ng five hundred thirteen kilometers. Ayan, sixteen hours. Bakit sixteen hours? Ganun talaga. <laughs> So one five five C C lang ako, nag ano ako, service road, MacArthur Highway, Marcos Highway, Manila East Road, saka Maharlika Highway. Yun yung aking dinaanan. Walang expressway doon. At saka napakaulan sa Bicol. So, salamat ulit sa mga sumama sa biyahe ko ngayon. And kahit napakahabang biyahe, ah, uh, grabe. Ang mahalaga ay nakarating tayo dito ng safe. Alright, so this is ZEKU, and hanggang sa mga susunod pa natin mga biyahe at adventures. Ciao!